Gusto na. Okay na, okay na. Akin na ang toy ng Kuya Oreo. Ang toy ng Kuya Oreo. Ang toy, ay, toy. Sige, laro na. Tapos mamaya matulog na, ha? Matutulog na tayo. Okay na, Kuya Oreo. Hey, na. <laughs> Okay na. Okay na, sabi ko, sali ako, sali ako, sali si Meme. <laughs> Huwag mo itatago, bunso, ah. Bugbog ka na sa akin pag tinago mo na yan. Mabalian ka, maayos ka ng posisyon.
Kaya bubbly sarap for everybody.
Aha, aha, aha. Ako ang nakakuha! Ah, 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 ah. <laughs> Ah. Ah. Nagaw mo na naman. Ha? Oreo, dali! Oreo, dali! Oreo! Ang bilis na Kuya Oreo! Dali! <laughs> Ha? <laughs> Arya! Arya! Arya, dali! <laughs> Halika na rito, bunso. Huwag ka na sumali kay Kuya Oreo. Maaway ka na naman yan. Oreo, ay! Oreo, kung toy! Kunin mo yung toy. Yan. Oreo, akin na yung toy! Shh! Akin na yung toy. Oh, dali. Ayun na. Dali, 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 dali. <laughs> Ang arot kasi ni Bunso. Ang landi. Hey! Shh! Oreo, ah. Bunso yan, ah. <laughs> Ang landi kasi ni Bunso. Tingnan mo itsura, oh. Oh. <laughs> Makangiti, oh. <laughs> Bunso! <laughs> Ari, akin na yung toy mo, Oyong. Akin na. Ay! Ten, silang dalawa na nagbardagulan na. Oh, bardagulan na! Bunso, mababalian na lang sa posisyon niya lagi. Kaartihan. Oh, ha? Oh, ha? Oh, ha? Oh, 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 ito na, oh. Shh! Ayo, ayun na, dali. Ayo, dali, kunin mo yung toy. Ayun, dali, kunin mo yung toy. Nada, ayaw na. Ay! Ang landi mo, ang landi mo, landi, landi ng... Tumo, ayaw niya tumigil talaga. Maloko talaga to si Bunso. Ang mga ngiti! Ang mga ngiti! Kanayo!
Ang ngiti ni Bunso. Tuwan-tuwa na naman. <laughs> Tama na, tama na, tama na. Pagod na si Kuya Oreo. Psst, tama na, pagod na kayo, oh. Ang buntot niya, oh. <laughs> Oreo, tama na. Pagod na. Rest na, dali. Halika na. Pahinga na tayo. Sleep na tayo. Psst. Oreo, halika na rito, Oreo. Ah, Bunso, up dito. Oreo, halika na. Halika na kay Meme, dali. Oh, ano naman yan? Oreo, halika na rito kay Meme. Dali, halika na kay Meme. Leave na ha. Tama na ha. Pagod na. Oh, yan na naman siya, oh. <laughs> Sleep! <laughs> Oh, pati si Kuya Oreo, sleep. Isa. Ayan na, ayaw ko sa'yo. Pati ako pag nakipaglaro ka, nangangagat ka. Tuwan-tuwa si Kuya Oreo. Tuwan-tuwa si Kuya Oreo. Tuwan-tuwa si Kuya Oreo. Mga ngiti rin, oh. Palitan lang kayo, ha. Hindi naman kaya ni Meme yung dalawang kamay, tapos nagbibidyo. Hindi, tuwan-tuwa ang Kuya Oreo. Tuwan-tuwa din ang Bunso. Tuwan-tuwa si Bunso. Tuwan-tuwa rin ang Kuya Oreo. Mga ngiti ng Kuya Oreo. Oh, ngayon ko lang nakita yung ganyan. Uy, di ba Bunso? Na, ang Kuya Oreo, mga ngiti-ngiti niya, no. Tignan mo, oh, abas ngipin, oh. Uy, Yan. Huwag na. Halika na, sleep na tayo. Tama na. One. Bye-bye.